So guys, papakita ko lang sa inyo itong ginagamit kong high-low screw para sa mga hanging cabinets. four millimeter pala ang gamit ko ditong drill bit. eight by fifty millimeter ang gamit kong high-low screw. Nalagyan ko na ng pilot hole yung kahoy at gagamitan ko siya ng impact driver. And if you understand how impact driver works, sa tunog pa lang niya, alam mo na kapit na kapit na yung screw. Lilipat naman ako sa kabilang side para mabutasan ng simento. Iabang ko lang yung crowbar para sa paghatak ko mamaya. So, nasira na yung kahoy, no? Pero hindi pa rin nahatak yung screws. Bumigay na yung kahoy sa kabilang dulo pero nandun pa rin yung screw. Pero syempre, tatanggalin pa natin lahat yan. So, andyan pa rin yung mga screws and intact pa rin. Ngayon, gagamitan ulit natin ng impact driver, no? Tignan natin kung masisira yung pagkakapit niya. So, yun, no? Palo lang ng palo yung impact driver pero mahigpit pa rin yung pagkakapit ng screw. Ngayon, kung ampaw yung pagkakagawa ng pader nyo, may tox man o kahit expansion bolt pa yan,
ay mahuhugot at mahuhugot pa rin. Kaya ipatibag nyo na lang ang pader at magpagawa kayo ng bago.